Yung bunganga mo, ako nagigigil ako sa'yo.
Yung nakadilaw daw, sa gitna, tsaka doon sa may gilid, mga Becky, oh.
Asa yung nakadilaw?
No. Ulitin muli, ang mag-CR na babae sa kaliwa, sa kanan ng mga lalaki.
Malaki. Ang mga bakla po sa likod po, may puno po doon, ha? Meron tatlong puno doon. Doon kayo sa gitna, may pitbull.
Oh. <laughs>
Alam niyo kung nasa yung pitbull? Andito.
Wow. Alit kasi ng shirts mo yan. Alit ng shirt mo, no?
<laughs>
Babae ka ngayon.
Thank you. O tapos yung iba naman, mag-refresh na kayo. Dali, mag-retouch, retouch na. Ay,
Madaming Becky ngayon, marami ng, yung mga proud Becky taas sa kamay.
ayaw na.
Proud Becky, yan ang mga proud Becky. Marami pang Becky na nakatago. Tuturo ko, ha?
Aamuyin namin, ha?
Oo, yun yung mga gwapo.
Ito walang samaan ng loob, ha?
Oo, tuturo ko na.
<laughs>
<laughs> Pinost sa Facebook.
Ganyan dapat.
Yan. Kasi kami mga, dati kami mga sniffing dog. Eh, laging tulog yan. So, siya si, ano, sniffing, siya si Sniffing Beauty.
Malansa ka.
Babae yan.
Ah, babae ba to?
Babae yan, mukha lang bakla yan, pero babae yan.
Akala ko daing eh. Ay, pwede si Mayora.
Charot.
Mayora, sige po, ihi po kayo.
Ay, ma'am, bukas na po ako maghuhulog.
Sige po. Si Mayora. Mayora, gusto niyo iwan yung bag niyo sa akin? <laughs>
Ang mamahalin, MK. Maalaala mo kaya.
Yung ganyan kahapon, oh, yung bag niya talaga, ang ginagawa niya, inaangat niya gano'n.
Bakit na, proud na proud?
Magsi-CR siya, excuse me, magsi-CR ako. Ganon siya.
Bakit nakaganyan magawa?
Ha?
Ba't ganyan magawa ng bag?
Sira yung handle eh. Kaya nakaganon siya. Hello po.